<laughs> Ito yung sprint. Yan mga idol, fifteen laps ang natitira sa thirty-six up road bike mga idol. Lima na naman ang natapos natin dyan sa twenty-five laps. Ay nako. Talagang pag walang ensayo talaga, no. Ito mga idol, ah, nagkaabutan at wala nang breakaway, no? fourteen laps ang natitira, fourteen laps. Ito at uh, bumabagal yung grupo. Mayroon tayong uh, tatlong breakaway pero malapit ang mga idol. Ito mayroon tayong apat na breakaway. Uh, at ito naman yung grupo. Malayo mga idol, malayo. Makakahabol pa kayo itong grupo. twelve laps, ano ito? twelve laps. Biglang lumabas si Tatay Tug sa kaliwa, oh. Okay. Ito mga idol, ah, pangatlong sprint na ito. Ito yung apat na breakaway natin mga idol sa thirty up road bike na. Malayo yung grupo. Di pa naka... Ito pa yung grupo. <clears throat> Ito, sprint na. Lumabas si uh, Adap. Yun, Adap kumuha, sprint. Ito, mabal yung grupo. Maabot kaya mga idol. Ito na, nine laps. Nagkabutan na yung grupo mga idol. Yung breakaway natin, no? Naabutan na. Ito yung nagkahiwalay-hiwalay na. nine laps.
Ito mga idol, meron na tayong breakaway, no? Si Coach Navy, Wiwin. Wala pa yung grupo, malayo-layo pa. May may gustong lumabas. Mahabol, makakahabol kaya. Last seven laps. Ito naman yung last group natin mga idol, last group. Ito yung dalawang breakaway natin. Dinadala ni Wiwin. Yan. Coach Philippine Army, no? Ito yung grupo, wala pa. Alam mga idol. Ito nagkadawatak-watak na rito yung grupo. Ito. Kaya din hiwalay-hiwalay ng uh, puti. At ang decolor yun, no? Ito si idol natin, no? Last six laps. Ito. Ay. Ito naman yung grupo natin mga idol, no? Last five. Ito yung dalawang breakaway natin. Layo ng uh, breakaway mga idol. Ito pa yung grupo. Parating pa lang, no? Ito last five din. Last five. Itong dalawa rin ng uh, second group. Salang si idol kumakana. Dalawa-dalawa nandito. Last five. <laughs> Ito tumigas. Tatay Tox. Ito ang uh, third group yun mga idol. Dalawa. Third group. Ito yung uh, breakaway natin. Dalawa mga idol. Last three laps. Malayo. Malayo yung uh, agwat ng uh, ano to. Second group, no? Ito naman yung second group natin. And last three laps. Ito yung uh, last last three groups yun. Dalawa rin. Ito naman yung last group natin mga idol. Last group. Ayan na nga last group natin mga idol. Tatlo. Ito last two laps. Last two laps. Uh, dalawang breakaway natin mga idol. Last two laps. Ito yung second group natin mga idol. Dinadala ni Bing.
Last two laps. Talagang lakas sila nga idol, oh. Ito mga idol, last laps na. Itong yung dalawang breakaway natin. Ay, ito last lap, second group. Ito mga idol. Last laps. Last laps. Sino kaya ang kukuha sa first group? Rimatihan. Coach. Saka si Wiwin. Ito kinuha ni Coach, no? Coach ng Philippine Army, no? Cyclist. Ito naman si Wiwin. Ayan. Ito naman rimatihan ng second group. Ito yung pangatlo. Pang-apat. Wing. Ito mga idol, ito ang pangalawang ano na sprint, no? Kasi kanina, ano pa lang, ano, uh, batingting itong last rematihan talaga itong dalawa. Bakbakan talaga ito. Adapt talagang kumuha, ano? Ayun, panglima, pang-anim. Ayun mga idol, tapos na yung thirty-six up road bike natin nandito sa M C C Bulacan, no? Ayan na talaga sa pa, dalawa-dalawa na talaga yung ano, no? Kasi kanina, no? May sprint, no? Ayan, ito mga idol.